Naman po sa mga lalawigan, sinampahan na ng kasong kriminal ang apat na pulis at apat na iba pa matapos maugnay sa pangingidnap sa dalawang drug suspect sa Calamba City, Laguna. Kabilang po sa inihaing reklamo sa Prosecutor's Office ang kasong kidnapping at robbery. Kinilala ang apat na pulis bilang sina Captain Nats, Staff Sergeant Mal, Corporal Cass at isang patrolman sa tour. Naharap sila sa mga kasong administratibo, kabilang ang apat na pulis sa walong armadong grupo na dumukot sa nasabing drug suspect. Patuloy naman ang ginagawang pagtugis sa dalawang iba pang sangkot sa krimen. Patay naman ang isang miyembro ng New People's Army matapos ang engkwentro nito sa puwersa ng militar sa Moises Padilla, Negros Occidental. Kinilala po ang 50 anyos na rebelde bilang si Richard de la Peña. Kinumpirma ng 62nd Infantry Battalion Philippine Army na mismong si De La Peña ang may hawak sa liblib na lugar. Sangkot ang napatay na miyembro ng NPA sa iba't ibang kaso ng human rights violation, kabilang na nga ang pagkamatay ni Albert Goles na itinuturong impormante ng militar. Sa Negros Occidental pa rin, patay ang isang lalaki matapos aksidenteng mabaril ng kanyang kaibigan sa Bago City noong linggo. Bago ang aksidente, dumating ang 21 anyos na biktima sa bahay ng kanyang 17 anyos na kaibigan na nooy naglilinis nga ng kanilang bahay. Ayon sa report, inutusan ng biktima ang kanyang kaibigan na kunin ang baril ng kanyang amain. Nang iaabot na ng kaibigan ang armas sa biktima, doon na nga niya aksidenteng nakalabit ang gatilyo dahilan upang tamaan ito sa noo.